Mapagpalang araw sa iyo, Kuya Vin J, at sa ating mga tagapakinig. Ang kwentong ibabahagi ko ngayon ay isang romantikong drama na may kababalaghan, pinamagatang Ang Kabutihan ng Magkasintahang Aswang. Sa isang liblib na baryo sa paanan ng bundok, may dalawang nilalang na nagtatago sa dilim. Hindi tao, ngunit may pusong marunong magmahal. Sila si Nica at Brando, magkasintahang aswang na hindi nagpasakop sa kasamaan.
Brando! Naririnig mo yon? Parang may mga tao sa kagubatan. Baka mga manghuhuli na naman ng aswang.
Tahimik ka lang, Nica. Hindi tayo masamang nilalang. Hindi nila alam na matagal na nating tinigilan ang pagkain ng laman.
Alam ko, pero kahit ganun, hindi nila tayo maiintindihan.
Tuwing gabi ng kabilugan ng buwan, nagbabago ang anyo ng magkasintahan. Ngunit sa halip na maghasik ng lagim, ginagamit nila ang kanilang lakas upang tumulong.
Tulungan niyo po kami. Si nanay, hinimatay po sa ilog.
Tara na, Brando!
Hindi tayo pwedeng makita.
Mas mahalaga ang buhay ng tao kaysa sa lihim natin.
Sa loob ng ilang sandali, tumakbo ang magkasintahan patungo sa ilog. Ang kanilang mga mata ay kumikislap sa dilim at sa loob ng ilang iglap, natagpuan nila ang matandang babae na walang malay.
Hawak ko na siya. Nika, gamitin mo yung halamang gamot na tinuro ni Aling Berta.
Langis ng gabi, damhin ang liwanag.
Sa tulong ng mahiwagang kapangyarihan ni Nika, nagbalik ang hininga ng matanda.
Salamat, mga anak. Sino kayo?
Mga tagalakad lang po sa gabi.
Basta't ligtas na po kayo, yun lang ang mahalaga. Walang nakakaalam kung sino ang dalawang nilalang na yon. Ngunit gabi-gabi, tuwing may nangangailangan, palaging may dumadating na dalawang aninong tumutulong bago pa man sumikat ang araw.
Brando, sa bawat kabutihang ginagawa natin, parang unti-unti kong nakakalimutan kung sino talaga tayo.
Hindi mahalaga kung anong nilalang tayo. Ang mahalaga kung anong puso ang meron tayo. Sa mundong puno ng takot at panhusga, minsan ang mga halimaw pa ang may pusong tunay na marunong magmahal at gumawa ng kabutihan.
At ito ang pagtatapos ng unang kabanata ng Ang Kabutihan ng Magkasintahang Aswang. Susunod sa teleradyo ng kababalaghan, ang huling gabi ni Nica at Brando.